Happy birthday, Ading. Kumusta? Pa-birthday naman dyan.
Ate Lintek, happy birthday po. Sana sa next reunion kasama po ulit ako.
Ang isang kwento ay nagiging maganda lang po at makulay depende sa kung sino yung taong nasa likod ng isang kwento. So sa pagkakataon pong ito, hayaan po ninyong sa kaunting panahon ng aking pagkakilala sa kanya ay ilahad ko ang kwento ng buhay ng isang nagngangalang Evelyn. Dito lamang po yan sa GMA. Ganuelas Multimedia Adventure. Yan po yung meaning ng GMA na magpapalabas po ng kwento tungkol sa buhay ng isang Evelyn Ganuelas. Sa larawang ito ay inilalarawan ang isang Evelyn bilang isang mapagmahal na nanay sa kanyang mga anak. So ayan, nakikita naman po ninyo, hanggang tenga po yung kanyang mga ngiti habang kapiling yung kanyang mga anak at apo. At bilang isang lola, ay makikita po ninyo sa mga larawang naririto kung gaano siya kaalaga at gaano kalaki yung kanyang pagmamahal sa kanyang mga apo, mga kabiyahero.
Love your mother, our light, our guide, with love we sing to you. For always loving us. On a mother's lap, I find peace and warmth. Your smile, an ocean of love.
At kahit maganda na po yung kanyang trabaho at kinikita dito sa Pilipinas, ay naghangad pa rin po siya na makapagbigay ng mas higit para sa kanyang mga mahal sa buhay. At kahit gaano man kahirap ang daan patungo sa paghahanap ng kapalaran, maibigay lamang ang pangangailangang sasapat para sa kanyang mga mahal sa buhay, ay handa niya po itong gawin, mga kabiyahero. Masakit man sa kanyang kalooban, siya po ay nag-impake At siya po ay nagdesisyon na lumipad patungo po sa bansang Netherlands. At batay po sa mga larawan na ating nakikita sa kanyang account, ay mukhang napakasaya naman po ng kanyang naging buhay doon sa abroad. Ngunit pagkatapos ng mga oras ng pagsasaya sa labas, kapag ikaw po ay nag-iisa na at natutulog na sa iyong kwarto, hindi po maiiwasan na iyong maalaala ang iyong mga mahal sa buhay na iniwan mo dito sa Pilipinas. At dahil po sa kalungkutan ng buhay sa abroad, naisipan po ni Evelyn Ganuelas na bumuo ng pangalawang pamilya. O, wag marumi ang isip. Ibang pamilya po yung ating tinutukoy, mga kabiyahero. So ito po yung kanyang binuong pamilya, mga kabiyahero. Sa pamamagitan po ng social media ay nabuo po yung Team Lintik, mga kabiyahero. Kung saan doon po tayo naging membro ng pamilya ni Host Lintik o ni Evelyn Ganuelas. Sa ngayon po, ang account po na ito ni Host Lintik kung saan po tayo kabilang ay umaabot na po sa halos 20,000 mga nagtitiwala sa kanyang kakayanan. So, Host Lintik, ngayon pong iyong kaarawan, sana po nagustuhan ninyo yung aking pagbuo ng isang kwento tungkol sa inyong buhay at kung paano po tayo nagkakilala. So, mula po sa bumubuo ng Team Lintik, salamat at isang maligayang, maligayang kaarawan po sa inyo.
Oslin, happy happy birthday. More, more, more birthdays to come. Stay healthy. More blessings. God bless. At sana lumaki pa yung channel mo at more subscribers to come. Yun lang. Happy happy birthday.